Nakurat ang mga residente sa Purok Estrella, Barangay Kalumpang, Jansan. Human nga nadungog nila ang kusog nga buto, gikan sa kapin 4.5 hectares nga bakanting luna sa nahisgutang lugar. Pasado alas 2.30 sa hapon, Marso 6. Pagtuo ni Nelson Arobo, nga o ang katangke nga ana sa poste sa kuryente, ang mibuto. Ang wala may madlo kay, siyempre, minamagta ang pagtuogay na akong tangke sa kuryente di dagang ko to kaya naman may dagang ng mga sikar nga imong amigo dito di may dagang pulis di kuratan ko eh dagang ko dito pagkabot na ako to siya akong kaistorya yun siya nga kakita ko hungry rinid ba niya kung nga hama ro'n. siya mutong imbuto ganyan ko suga no sa so, ilan lang ipabuto dire kay taya na kaya. niya daan na ba Basis sa impormasyon nga gipagula sa Police Station 10 o sa ka M67 hand grenade ang gipabuto sa sakop sa Explosive Ordnance Disposal kon EOD sa maong lugar. Na-recover matod pa kini sa Osaka ka sikyo nga nagabantay sa maong pribadong luna. Sigun pa sa sikyo nga nagdumili mo atubang sa kamera, nagalampas matod pa siya sa kasagbutan aron mahawan ang ilahang agianan dihang nakit-an ang granada. Gilayon sab siyang nanawag og kapulisan kan og nasuta sa otoridad nga gitaya na ang granada nagtuo ang sikyo nga posibleng nabutang sa lugar ang granada tungod kan hikining ginalabayan og basura uh, lang i-detonate uh, para dili makadelikado eh, medyo na ulan na na na, na expose na sa open field so delikado na po do ay uh, preserve para to i, I transport galing ma malpansyon so diyan na sa lugar ng safety na napabutos atong PNP di nga naka-base po sa lira. Sumala pa ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. Dili kini ang unang higayon nga adunay nakaplagang granada sa Jensen. Luyo ni ini nagpahimangno ang opisyal sa katauhan nga dili magkumpiyansa o gilayon mo sumbong sa otoridad kung adunay makit-an nga mga eksplosibong butang sa palibot. Kirang na ang -kira uh, ato Ma familiar kay sila sa ato mga bomba nga makita din og dai makita po nga mga bomba eh. report kagad sa atong uh, kaukulan sa atong kagawad sa atong kapitan o sa atong army forces nga atong jeep GTF dinhi o atong mga PNP nasa area para ma-address tayo no nga ano respondihan tayo sa ating UD para ma dito na para ma ang lugar In the heart of changing lives kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jansan Brigada News